Pagkatapos nating sumakay ng bus mula Pasay patungong Cabanatuan, Nueva Ecija, tapos Cabanatuan, Nueva Ecija patungong San Fernando, Pampanga, tatapusin natin ang loop na ito sa pamamagitan ng pagsakay ng bus mula San Fernando, Pampanga pabalik ng Pasay sakay ang Victory Liner. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyahe nito. Narito na ang ikatlo at huling bahagi ng second anniversary special ng Pampublikong Transporta-show, ang Central Luzon Loop Special. Noong ika-25 na Mayo taong 2025 ng hapon, sasakay na sana ako ng bus patungong Pasay nang naging mahaba ang pila hindi lang sa Victory Liner, kundi pati na rin sa kalaban nito na Genesis Transport at sa Ulog Transit. Hindi dumating ang bus ng Genesis patungong Pasay, ngunit inanunsyo daw na paparating na raw ang mga bus ng Victory Liner patungong Pasay, kaya doon na lang ako sumakay. Ang modelo na sinakyan ko ay hindi Zhongtong H12, kundi bus ng Higer V12 o kilala rin bilang Higer KLQ 6126LY na mayroong ruta mula Olongapo patungong Pasay gamit ang rutang Inner Cities. Ang numero ng unit ito ay 660. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng 49 na pasahero, net, bag hanger, reading lights, port ng USB, mood light, armrest, at reclinable na upuan. Sa ganap na alas 7:19 ng gabi, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal nito sa San Fernando, Pampanga. Ang pamasahe nito mula San Fernando, Pampanga patungong Pasay ay nagkakahalaga ng 158 piso para sa regular na mga pasahero at 126 na piso naman para sa nakadiskwento. 4 na minutong sumunod, nakapasok na ang bus na ito sa NLEX.
Biyahe pa lang kami, nakaalis pa lang ng Pampanga.
Pagkatapos dumaan ng bus na ito sa Candaba Viaduct, itinabi ko muna ang aking teleponong pantaas upang makinig sa mga awitin ng Marshmello at Bini. Dumaan ang bus na ito sa mga bayan sa Bulacan at kalaunan sa lungsod ng Valenzuela. At sa ganap na alas 8:26 ng gabi, nasa Caloocan na ang bus na ito at papasok na sa Metro Manila Skyway.
Pagkatapos na mahigit sa isang oras na nasa mga expressway ang bus na ito, nag-exit na ang bus na ito sa Buendia exit sa Palanan, Makati.
Oh, yung susunod.
Sa ganap na alas 8:58 ng gabi, nakapasok na ang bus na ito sa terminal ng Victory Liner sa Pasay. Ang tagal ng biyahe nito mula San Fernando, Pampanga patungong Pasay ay umabot ng 1 oras at 39 na minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 660 ng Victory Liner sa pagserbisyo sa akin. Narito na ang detalye para sa loop na ito sa kayang tatlong bus. Ang kabuuang tagal ng biyahe nito para sa ating Central Luzon Loop ay umabot ng 7 oras at 38 minuto. Parang kasing tagal na ito ng biyaheng mula Maynila patungong La Union o Ilocos Sur, depende sa trapiko. Ang kabuuang haba para sa loop na ito ay umabot ng 273 kilometro. Kasing haba rin ng biyahe mula Pasay patungong San Fernando, La Union. At dito na nagtatapos ang loop na ito, ngunit mayroon pa tayong isang loop para sa second anniversary special na ito. Aalamin sa susunod na video.